Welcome back to my channel, Noy Toldanes. Nandito ako ngayon sa Seafood City dito sa Rancho Cucamonga. Halos umabot ng isang oras ang biyahe ko papunta dito. Ito yung masabi kong pinakamalaking Filipino grocery. Pagpasok mo dito sa grocery ay babatiin ka kaagad ng Jollibee at Red Ribbon. Una kong bibilhin ay itong pilipit. 3.29 siya. Paborito ko kasi ito na pagkain. Mabibili mo dito halos lahat ng mga pagkain Pinoy. Tsaka meron ding mga international food kagaya nitong mussel. Hindi naman to galing sa Pilipinas. Ito ay galing sa... Saan ba galing to? South Africa. Ang sadya ko dito ay bibili ng baboy kasi gusto ko magpaluto ng ano ba yun? Kalimutan ko yung pangalan. Alam ko na kung ano. Humba. Yun ang gusto kong ipaluto sa kuya ko, yung humba. Kasi pag bibili ka sa mga non-Filipino stores, walang kasamang taba. Kaya pag gusto ko magluto na may taba, pumupunta pa kami dito sa mga Asian or Filipino stores. Ang pork belly ay $479 ang per pound, or tinatawag din pala itong liempo, 479 per pound.
So pareho po pang adobo, ano?
Oo, pang adobo. Ang kagandahan dito, pag bibili ka sa mga Asian store, ay libre ang linis. Kung bibili ka ng isda, pwede mong ipalinis sa kapahiwa. Lulutuin mo na lang. Kailangan ko rin itong banana sauce. Wala na kami sa bahay. Tsaka yung Mang Tomas, kailangan namin yun. Ang tilapia dito ay nakahalaga sa $299 per pound.
Bibili siguro ako ng beef kasi namimiss ko na yung beef steak Manila. Paluto ko sa misis ko. Kahit nag-dieta ako, pero paminsan-minsan naman, kailangan natin, tawag dito, mag-excuse. Pag pupunta ka sa Filipino store or grocery, dapat may laman yung tiyan mo. Kasi kung gutom ka, marami kang mabili. Andito, makita nyo iba-ibang klase ng sausage, ng chorizo, or longganisa. Dito, marami ka ring makikita ng mga luto na nag-ulam, especially mga isda. Yung pampano ay 4.69 ang pound. Ganito yung presyo ng halaan or Manila clam, 6.99 per pound. Ito naman ay 3.99 per pound yata, Venus clams. Iba-ibang klase ng isda na nakalagay na sa tawag dyan, mga packs. Kasama na yung presyo. Ayan, may daing na bangus, 16. Merong 17, dalawang piraso. Bumili ako ng dalawang pirasong bangus, 14.96 ang presyo. Dito sa mga Filipino stores, karamihan ng mga staff ay mga Filipino. Pero siyempre, may makita ka rin ng mga hindi Pinoy.
Lahat ng sangkap ay makikita mo dito sa Pinoy store, sa grocery. Pang kare-kare, pang ginisa, tocino, kaldereta, afritada, lahat ata ng klase meron. Dito, marami kang mabibili ng mga canned fruits na mahirap hanapin sa ibang tindahan, kagaya ng jackfruit, tsaka yung banana blossom o puso, tsaka yung dabong or bamboo shoot. Dabong ang tawag sa amin kasi.
Halos lahat ng mga chichirya ay meron din sa tindahan na ito. Skyflakes, hindi nawawala. Yung Magic Creams, yung paborito ng bayan na Boy Bawang, hindi yan nawawala. Di ba nakikita nyo? Halos lahat ng mga pagkaing Pinoy makikita mo dito sa Amerika. Pati nga durian eh, santol, at saka ano bang prutas to? Kaso, nakakadala kasi one time bumili kami ng ano ba yon? Yung atis. Pagdating sa bahay, walang kwinta, tinapon lang namin. Mahal, pero walang kwinta kasi frozen. Pero itong saba, masarap to. Luto na siya at i-microwave mo lang, iinitin, kainin na. Makabili ka rin dito ng dahon ng saging na galing pa ng Pilipinas. Kaso, mahal. Nagpunta ako ng isang Mexican store, kalahati lang yung presyo. Marami pang dahon.
Dito sa Amerika, sa mga malalaking Filipino grocery stores, kung magluto ka ng ginatan, kompletos ricados. Lahat meron na, pati sago o bilo-bilo. At may niyog din na sariwa galing Mexico. Pagdating naman sa mga gulay, meron din kaming kangkong at saluyot. Makabili ka rin dito ng mga grated cassava, grated ubi, at saka grated coconut. May mga daing. Ang hindi ko lang nakikita dito, alam mo kung ano? Yung udong. Udong. Kami yata yung bili ko ngayon kasi hindi ako nananghalian eh, kaya gutom. Kaya sabi ko sa inyo kanina, kailangan kung mag-grocery ka ay may laman yung tiyan. Bumalik ako sa mga chicheria, pero Parang may hinahanap ako na ayoko naman bumili kasi nga kailangan kong magbawas ng timbang tsaka yung aking blood sugar ay mataas na. Na siguro itong mga pinalengke ko. Itong Milo, binili ko sa nanay ko kasi matagal na itong wala sa tinda. Kahit anong Pinoy na tindahan na wala to. Ewan ko kung anong dahilan pero matagal siyang nawala. Tapos bumili ako ng dalawang bangus. Ang halaga ay 14.96. Gaya ng sinabi ko kanina. Tapos itong kangkong ay 126, 2.99 bawat pound. Nakita ko si Mang Tomas, kasalubong ko si Mang Tomas. Tapos bumili ako ng okra, ang per pound ay $3.99. So 4.23 siya, mahigit isang pound. Bumili ako ng saba, yung steamed saba banana. Luto na siya, kailangan mo lang i-microwave. Tapos ito, wala rin to sa ibang mga tindahan. Itong, ang tawag dito, atawagi sa amin, ang tawag, bean sprouts. Di ko nasabi kanina, pwede rin pala magpaluto dito. Nagpaluto ako ng smelt, yung parang bulinaw. $8.54 ang binayad ko per pound ay 3.99. Nakalimutan kong bumili ng bihon. Sa dami ng inisip ko, nakalimutan kong bumili ng bihon. Parang wala na kami sa bahay. Ito yung paborito ko, yung Excellent. Medyo may kamahalan siya, 3.99. Subukan ko ngayon yung itong pamana. Ito, 6.99. Mas marami. Meron pa naman ata kaming Excellent na brand sa bahay. Andito lahat ng klase ng bihon, makikita mo. Sotanghon, malabon. Meron din pala silang malabon.
Gusto namin tong malabon pero hindi namin alam paano magluto. Meron din palabok. Andito na pala lahat. Ang binibili namin ay tanging bihon lang saka sotanghon. Harap ng tindahan, merong Red Ribbon, tsaka Jollibee. Magkatabi yan lagi. Tsaka minsan naman Chowking. Ikaso dito walang Chowking. Yung Jollibee talaga saka Chowking saka Red Ribbon, magkatabi yan halos lahat ng Seafood City. Ito, kumpleto na yung mga pakete nila. May butsi, may pansit, may adobo. Nakahalagang $10.99 bawat isa. Sinasamantala ko habang walang tugtog kasi magka-copyright tayo dito.
Yeah, from Amy Jackson. Ha? Inaabit lang? Hindi lang pinapansin ni Tita Jo kasi hindi niya lutuin yan. Okay, akin po ha, walang maglalagay dyan.
Ito na yung mga binili ko. Hindi ko na nilagay sa plastic bag. Anyway, malinis naman yung mga lagay nila at saka hindi mababasa yung ano ko, yung tawag dito, itong sa rug. Ito yung mga presyo ng binili ko. Titingnan nyo kung mura ba dito o mahal. Yung Milo powder is $29.99. Yung banana sauce, yung regular size is $1.99. Yung Mang Tomas lechon sauce, $2.99. Yung kangkong, 126. Yung kangkong. Yung pork picnic boneless, 9 for 4, 9.48, bali $317, $2.99 per pound. Yung beef shoulder, 6.99 per pound. Yung pork belly ay 4.59 per pound. Yung smelt, yung pinaluto kong isda ay 3.99 per pound. Yung pilipit na paborito ko ay $3.29 ang isa. Tapos yung tauge, magkano ba yan? 2.29 ang isang balot. Tsaka yung bangus, dalawang piraso, $3.99 per pound. Ayan yung presyo. So, lahat ang binili ko ay naghalagang $110. Ang mga Filipino stores, may makikita kang mga ganito. Yung mga leaflets para sa mga konsyerto ng mga singers or artista ng mga kababayan natin. Kagaya nito, si Sarah Geronimo, meron siyang concert sa Pechanga Casino ngayong September 8 at September 10. Hindi na ako bumili ng Jollibee kasi calories na naman yan. Anyway, magluto naman kami bukas ng pansit saka magkilaw ng bangus.
Turn left onto West Foothill Boulevard. Turn left onto West Foothill Boulevard, Historic Route 66 East.
Pauwi na ako ng bahay. Sabi ng GPS ko, kulang-kulang isang oras yung biyahe. Actually, mahigit isang oras yung biyahe pauwi ko. Kasi ngayon ay mag alas 4 na. Traffic sa freeway. Kaya ang gagawin ko, ibang direksyon ng aking tatakbuhin para iwas sa traffic.
Continue on West Foothill Boulevard for 1.5 miles.
Ito yung daloy ng trapiko sa ngayon. Okay lang dito sa mga side street, pero pagdating sa freeway, yung major roads ay talagang matraffic na ganitong oras. Traffic na hindi naman pareho sa Pilipinas na halos hindi gumagalaw yung mga sasakyan. Dito, kahit papaano, gumagalaw yung sasakyan. Tingnan nyo, andito na ako sa freeway. Andito na ako sa freeway ngayon.
We found a faster route, the I-10 East, which saves 4 minutes. If you prefer to stay on the current route, tap no thanks.
Dito sa banda na to, wala pang traffic. Pero pagdating doon sa kabilang freeway na talagang yun dapat ang dinadaanan namin, grabe yung trapiko ngayong oras na to. May nagtatanong kung mas mura ba dito ang groceries kaysa dyan sa Pilipinas. Para sa akin, mas mura talaga dito kasi yung 100 mo, marami ka na talagang mabili. At dito, yung isang oras, halimbawa sa California, ay $17.50 ang minimum wage. Eh, dyan kaya sa Pilipinas, sasahod ka ng 100 halimbawa sa isang araw, anong mabili mo? Kunti lang. Maraming salamat ulit sa aking mga supporters. Salamat sa papanood nyo sa aking mga videos. Salamat Karajaw. God bless. Noy Toldanes.